Wow.
Hello, good morning po mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay. Ganon din po dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. At ganon din po dyan sa mga OFW po natin dyan. Good morning po sa inyo at shout out po sa inyo. Ingat po kayo lagi. Mamimili po tayo ngayon ng paninda sa Tanauan, Batangas at ating alamin tuloy ang presyo ng gulay at prutas doon. Okay. Ayan po pala ang aking kariton at aking ilalabas muna. Matitira po dito. <laughs> Si Nami na lang. Hello, Nami. Come here. Nami, come here. Yan. Si Nami na lang ang natitira din eh. O, Nami ha. Kakain ka doon at may pagkain ha. Ikaw ang taong bahay. <laughs> Okay. Salamat. Bye-bye. Ayan, yan ang aking napamili. Nandito na po ako sa ano, namimili, nakabili na po ako. Ayan, dito po ako sasakay ngayon. Ikakarga na. Ayan, no? Medyo mataas lang ngayon ang presyo ng ating ano, mga bilihin. Itong kamoteng baging, ang bili ko nito is 300. Tapos ang saba, 150 ang isa. Ang dami kong ano, dami kong tawag nito, papaya, 150 ang isang tali. Tsaka itong kamoteng kahoy, oh, 250 ang isang tali. 10 kilo. Ayan, yan ang nabili ko ngayon. O, ayan, kinakarga na. Okay. Ayan, matatanong ko ngayon sa aking kasama kung magkano ang mga presyo ng mga gulay.
Pre, magkano bili mo ng sitaw?
300.
Ayan, si Toto.
300 lang to.
Ah, 300 lang, 10 kilo, sitaw. Ay, yung upo, pare, upo.
Opo, 200.
Oh, yun, 200 daw, 10 kilo din.
Talong, 150.
Oh, aba, may 150 pa, pero ah, yun pala.
Ay, Semi-good.
Ayun, semi-good, 150, 10 kilo. Ang isang kasama ko kanina, bilog naman yun, 300. Tapos yung good na bili niya, 600. Ayun, ito ang good, 600. Tapos ang kamatis, 850, isang karton, 850. Ang pitsay, pare, magkano ang bili?
200.
Ayun, ang pitsay, medyo mura-mura, 200. Tapos mayroong ding 300. Ampalaya.
Yan ang mahal, 700.
Ayun. 700 daw po ang ampalaya. Ayun, may dadala pa siya. <laughs> Ano, magkano ang okra bili mo? Ang okra?
400 naman.
Ayun, 400 pala ang okra. Ay, yung upo naman.
May depende sa klase, may 250. May 200.
Okay. Thank you, pare, ah. Ito pa lang ang nabili po namin dito sa akin yan. At saka ito sa dalawa kong kasama, sa isa kong kasama rin. Ayan, may hinihintay pa ho kami. Medyo mataas po ngayon ang ating mga gulay. At ano ngayon, Linggo, araw ng Linggo, konti lang ang nagtitinda po ngayon. Tapos mataas ang mga bilihin ngayon. Ang papaya lang ang medyo nagbaba ng kaunti. Ayan, mayroon pa palang ang puso to, magkano bili mo?
100 lang.
Ha?
100 lang ito.
Ayun, 100 lang, 10 kilo puso ng saging. Tapos ang luya na good, 600.
Good.
Ang luya naman na simi, yun. Simi, 300.
300.
Ayun po ang lahat ng ating napamili. May mais pa daw po na darating, kaya inaayos. Ayun, daming sayote, oh. 150 lang daw po ito, 200.
Lakas ang sarta ni Toto, ah.
Tapos yung Oh, magkano kaya mais ang kilo?
Sabi na marami. Ano ngayon?
Yan si Rocky.
12. Piraso.
12 per piraso pa lang mais. Oh, ang dami. Oh. Lahat yan si Rocky ang magbubuhat. <laughs> Ang dami, oh. Oh, kayang-kaya. <laughs> Okay.
Ayan, paalis na po kami. Alas 2:36. Pauwi na sa Alabang. May mga dumarating pa. Dalawa lang kami sakay, pero napuno din. <laughs> May mga nagpadala. Ayun, ang mga kasamahan namin nandun pa. Magaling dumiskarte si Tata eh.
Diskarte sa
Sa babae.
Sa babae o sa manibela?
Joke lang, sa manibela. Ayan, dami pang dumarating, oh. Ayan, oh, punong-puno. Ayan din, mga gulay. Kaya lang medyo mataas ngayon ang gulay natin. Ang mababa lang, ano, papaya at sayote. Ang hilaw na papaya ay 70 lang, 10 kilo. Ayan, paalis na kami. Palabas na kami sa Tanauan Market. Bagsakan.
Sa Tanauan, pauwi ng Alabang.
Maaga pa, alas 2:38. <laughs> Maaga kami makadating, awa ng Diyos. Ayun, doon ang papuntang Tanauan talaga, no? Tanauan City. Ayun. Yan, lugar. Ang lugar na to, Sambat, Sambat, Tanauan, Batangas. Ayun, malapit na kami sa express. South Expressway. Ayun. Dito na kami ngayon sa toll gate. Lalabas na papuntang express. Lumabas na kami sa toll gate dito sa Tanauan, no? Sa express na kami. Ayun, mukhang hindi matraffic. Maganda ang panahon, oh.
Medyo makulimlimin.
Medyo malamig-lamig ang hangin.
Ganado ang aming driver, oh.
Triple.
Ayan, sarap bumiyahe pagka ganito ang panahon. Pagka ganito hindi matraffic, ang sarap bumiyahe. Santo Tomas, yun. Bilis namin, ah. Santo Tomas na agad. Tapat ng Santo Tomas. Oh, suwabeng-suwabe ang pagkabiyahe na ito, pagka ganito. Walang ka-traffic-traffic. Uy, ang daming unggo. Ayan, ang exit ng Santo Tomas at Calamba. Ayan, ang ganda ng building, may bagong ginagawa dito. Mataas na, malapit na matapos. Ayan ang exit ng Santo Tomas. Wow, ang ganda ng view. Oh. Bundok, Pook ni Maria Makiling. Oh. Oh, ni Maria Makiling. Sarap magbiyahe, malakas ang hangin. Oh, ang ganda ng daan dito. Suwabeng-suwabe ang biyahe. Yan, malapit na tayo sa Calamba exit. 2 kilometers na lang.
Wow, napakaganda ng daan dito. Malinis sa paligid at sa magkabilang tabi. Oh. Ayun ang Calamba. Ayun. Doon papunta ang Calamba. Dito tayo diretso. Yan. Exit. Ayun, nadaanan na natin ang Canlubang. Canlubang. Ayan. Medyo dumadami na ang sasakyan, pero hindi, natakbo pa rin, hindi matraffic pa rin. Iba talaga sa kahapon na ako. Grabe, heavy traffic talaga kahapon. Ngayon, Silangan exit. Oh, yan, Silangan exit. Yan ang Silangan. Exit. Yan ang Silangan exit. Oh, ang ganda ng kalsada dito, ginawa ng gobyerno. Lalaparin nila ang kalsada. Ang ganda. Oh. Ayan. Ayan, malapit na tayo sa Santa Rosa exit. Ayan, yan po ang exit ng Santa Rosa.
At pwede rin papuntang Tagaytay. Diretso pa rin tayo. Ayan, dito na tayo sa tapat ng Liip Ma'am Plaza. Yan ang exit. Ma'am Plaza. Tingnan natin ang driver. Baka inaantok na. Oh, wala. Dilat na dilat. <laughs> Busy. <laughs> Ayan, oh, sa kabila, nag-traffic na, oh. Oh, traffic na sa kabila. Dito, okay lang. Tatakbo pa rin. <laughs> Wala pang traffic.
Kaya pa, bumalik tayo sa...
Ha? Ah, saglit lang pala ang traffic doon sa kabila. O yan, wala nang traffic dyan. Tuloy-tuloy na. Ayan, dito na tayo sa tapat ng Carmona exit. O yan. Carmona. O yan, ang exit ng Carmona, Biñan, Dasmariñas, papunta doon. Ayan. Dito na tayo sa Susana Heights. Ah, sa Daang Hari, Susana Heights. Nangangamoy na ang kape at gatas. Yan, papunta ng Alaska. Oh, lalo akong nauwaw. <laughs> Amoy na amoy ang kape at gatas. Alaska Milk Corporation. Ayan, diretso pa rin tayo. At dadaan sa Daang Hari. Muntinlupa na ang sunod. O, ayan.
30 minutes. Nasa Alabang na kami.
Oo nga, wala pang 30 minutes. Ganito eh, suwabe ang pagbabiyahe ngayon. Walang ka-traffic-traffic. Ayan. Skyway na ang sunod. Kaya may mga gustong dumaan sa Skyway to Manila. Alabang to Manila. Ngayon, pwede na. Malaking aluwan talaga ng ano ngayon, mga biyahe. Ayun. Yan ang papuntang Manila. Skyway. Kami naman dito sa ilalim. Punta namin Punta naman kami sa Alabang. Nandun ang aming destinasyon. Yung Alabang na. Oh, alas 3:15 pa lang. Alabang exit. At saka Filinvest. Invest.
Umalis tayo doon, 2:40.
Oo.
Alas 3:15. Wala pa 30 minutes.
Ayan. Dito na kami sa Bayanan. Dumaan muna kami kasi oh, matraffic dito. May ibababa kaming kasama, yung may kargang mais. Dumating na kami, karating lang namin mga alas 3:51 na. Oh, ito ang nabili ko kanina, lahat-lahat. Oh, ayan, dami kong papaya ngayon. Oh. Medyo mura lang eh. Tsaka ito. Okay, ito muna. Gagawin ko muna yung aking pwesto. Anin ko muna bubuksan. Ayan, natapos ko na ho ayusin ang aking mga paninda. Alas 5:35 na. Ayan ang aking naayos na ngayon. O, yan ang saba ko. May isang nadurog na papaya, oh, pero kailangan ko ang buto. Gamot sa kidney. <laughs> Ayan, ang kamote ko. Yan ang tatlong balot kanina. At saka kamuting yung balinghoy. O yan, ang dalawang balot kanina na binili ko. At saka itong tatlong balot. Ito natira ko pa ito, violet. Ito, marami akong papaya. Napilian ko na. Dito ko nilagay yung mga manibalang at mga hinog. O. Ayan. Ayan ngayon ang aking tinda. Ayan, 40 lang ang kilo ng binta ko ng papaya. Ayan. Tapos, mayroon akong natira dito na mga pahinugin ko muna ito. Ayan, napagpilian ko na ito. May dalawang balot na doon sa second floor. Dinala ko na sa aking taguan yung dalawang balot. At saka ito pa.
Yan ngayon ang tinda ni Bob The Vendor. Okay.